Ayan mga ka-idol, mga kabanonong, medyo tumila na po yung ulan at tayo palabas na po ng lungga. Ayan. Ito po tayo, ito pa yung ating nasilungan kan yan. Ito po yung pintuan, ito po yung kahabaan niyan. Ayan. Container po yan. Container van ba tawag niyan? Kung hindi po napapansin, yan po yung madalas nyo makita sa mga pier. Ayan. Yung mga pinaglalagyan po ng mga products. At tayo palabas na po. At dito po ang sitwasyon ngayon sa ating, ayan, sa factory. Ayan. Medyo hangin na lang po yung malakas. Wala na po yung ulan. Papunta po kami ron sa shelter na aming pong pinagpapahingan. Pwede rin po sana kami matulog doon sa container. Kaya lang po eh, baka bigla po magpa-uwi. Eh, makatulog kami. Eh, may iwanan kami. Bukas na kami uwi niyan. <laughs> Ito na po tayo. Ito po yung pinakagitna na puro ba ba? Ah, pinakagitna ng factory. Yan. Dito po tayo ngayon sa line two. Pinatay na po yung ilaw kasi siyempre, buti walang, walang ganong tubig. Yan. Kaya po yung mga electrical. So wala na pong tao. Siyempre, umulan po na malakas. Tapos kumukulog pa, kumikidlat. Eh, ay chino eh, mapapasilong. Ito na po yung ayan, line three na po ito. Ayan, line three na po yan. Marami na rin po rito ang panel na naka-stack. Ayan. Panel, ito po yung mga parapet. Ayan, may video. Ha? Kaya nga, eh, wala naman tayo pupunta. Saan tayo? Ayun oh. Maluwag na oh.
Maluwag kasi nandyan, pero tingnan mo sa loob, puno yan.
Eh, saan tayo pupunta?
Tang ng mall.
Yun. Tama ako, tama ako. Sa punta siya ng mall. Yan. Medyo maputik po ito. Pag ano. Ngayon pala, maputik na. Ayan, mga nag-aabang, pauwi.
Uwiin talaga to. Hindi na pwede
Dito po tayo sa ano, sa mahangin eh.
Mahangin. Mahangin, tas umaambon pa.
Maambon pa. Ito po yung sa pinakabungad po ng ng, ng gate yan. Pagpasok nyo, medyo masikip na, medyo masikip na rin po kasi sa dami na rin po ng mga stock ng panel. Ayan. Ayun, ngayon nandiyan po yung pinaka-gate po yan. Nag-aabang kung may darating na bus ngayon o maya-maya pa. Eh wala, eh siguro pauwi na rin po talaga ito. Ito, bago po yung mga table po tawag yan, table, yung mga paglalagyan po ng mga panel. Tulad niyan, yan. Ito. Ayun, tambak na rin po yung mga panel dyan. Ha? Sige, sige. Ayun, medyo lumalakas yung ulan. Roro! Uh, sina-close na rin po ng iba yung mga crane, kinlose na rin po. Ang sitwasyon dito sa amin, ayan. Ay, nakikita niyo pong ilaw, eh, ilaw po yan, diyan sa highway. Ah, pero yung pinaka ano ng factory namin, eh, wala na po talagang ilaw. Yan. Kita niyo lang po, walang bubong. Teka, ay, ano po kaya pa, para makita niyo rin po, ha. Yan. Ayun ang nakita niyo nakatayo na yan, yan po yung gantry crane. Ah, isa lang po yan, ah, dalawa po pala yan, doon sa dulo yung isa. Ayan. Kita niyo lang po, walang bubong. Kaya siyempre, pag umulan talaga, eh, tigil po talaga ang trabaho. At eh, po yung ating mga kasamahan na andyan, nasa labas kasi medyo tumila na po yung ulan. Eh, nag-aantay po na go signal uh, kung uuwi o hindi. Ayan po ang atabayan natin mga kabanonong, mga idol, kung anong oras po tayo pauwiin. Ayan. Ayan po, ay iba nandito. Nagsisikain po iba. Ayun mga kabanonong, uh, hindi na tayo nakapag-video kanina kasi uh, kung papasok po tayo doon sa shelter, eh marami pong ibang lahi, kaya hindi na po tayo nakapag-video. Sa ngayon po ang sitwasyon ngayon, eh, nasa bus na po ako. Siguro pa, ano, papyaw na po natin. Ayan. Uh, nag-aantay na lang po kami na mapuno ito at paalis na. Uuwi na po kami. Dahil hindi na po pinayagan magtrabaho dito sa factory.
Sa sitwasyon ng uh, ng ano ng panahon dito. Ayan. Ano natin. May alam po, paalis na po ito. At uh, uh, inaayos lang po ng iba ng mga post, yung mga iba po na hindi pa po nakakasakay. Para po ma-clear na lahat po ay makasakay. Ayan mga kapanulong, uh, paalis na po yung bus. Uh, kasi po maandar. Eh, sitwasyon po, nakatayo po ako. Dahil eh, yung isa pong bus na nakaupo tayo kanina, eh, iba pong accommodation ang pupuntahan. Kaya nagbabaan ng mga bilis. Siyempre, eh, nasa dulo tayo, hindi tayo nakababa agad. Uh, hindi na tayo nakasakay dito sa bus na papunta sa aming accommodation. Yan ako, medyo madilim po kasi. Pinatay ko kasi yung ilaw. Ayan. Ayan, kaya na lang po harap. Ah, nakita niyo ako. Nakatayo ako. <laughs> Ayan mga idol, mga kabanurong, uh, medyo malapit na po tayo sa gate. Ito pagliko na ito, gate na po yan. Uh, yan po yung naunang bus na aking nasakyan kanina. Kaya lang po eh, pinaalis tayo dahil pag may ulan yan. Pero may nauna pa po dyan dahil yung mga pang alas dos na umaalis sa amin ay alas tres ang pasok nila. Nauna na po sila kanina, dalawang bus po rin po yata eh. Yung mga papasok po ng mga pang alas onse, eh, hindi na po pinapasok dahil wala na rin po yung gagawin. Yan, hindi na po sila pinapunta rito. Yan. May mga pang alas onse pa po kasi pumapasok kasi kami po ay pang alas sais po kami, alas singko po alas namin, alas sais, sais po yung trabaho. Ayan, medyo, medyo malapit na rin po tayo sa gate. Ito na po yung pinakabungad ng gate dito. Medyo nag-checkpoint po po yata sa, ano, sa gate security.
Ayan, mga kabanonong. Dito na po tayo sa labas na po na tayo ng project site ng Precast Factory. Dito na po tayo sa gate. Ayan na po yung unang bus. Pauwi na kami mga kabanonong. Medyo maaga po uwi namin ngayon. Pang alas onse. Ah, mga kabanonong, uh, dire-diretso na po yung bus. Uh, hindi na po dumaan uh, tulad po na nakagol, uh, kakagaulian eh. Pagpapasok at pauwi, dumadaan po ng tindahan. Kaya sa ngayon po eh, hindi na po dumaan. Kaya dire-diretso na po ang biyahe ng aming bus. Medyo malapit na po kami sa aming accommodation. Mga kabanonong. Ah, mga idol, uh, uh, dito na po tayo sa aming uh, accommodation. Uh, medyo lumampas po at umikot lang po yung bus. Eh, thank you! At nakauwi na naman po kami ng maluwalhati. Ang ingay eh, no? Eh, ma, ayan. Dito na po tayo sa aming, uh, ito na po yung aming accommodation. Ito nyo, medyo napakalakas po ng hangin. Hindi yata umulan dito. Kasi may sinampay ako kanina eh. Ay, wow. Taban? Taban daw po eh, may sakit. Parang gano'n. Ayan, yung ating taniman, medyo buhay-buhay na naman po. Tingnan niya ha. Meron naman po tayo ampalaya. Ayan. Ang kangkong natin, buhay na rin po. Ayan. Ito na po yung ating accommodation. Uy, kinuha ni Boss Sunny ang sinampay. Wala na sinampay rito. Thank you, Boss Sunny. At dito na po tayo sa ating kwarto. Salamat. Salamat ulit sa inyong paglalaan ng ilang minuto. Mapanood po ang ating video. Thank you again.